Hi guys, good morning. Ayan, ang aga natin umakyat nito sa malunggay. Um, umakyat kasi ako dito sa malunggay, tapos kukuha ako ng malunggay. Kasi pag mamaya tanghali, ang init-init na, nakakatamad umakyat. Kaya ito, aga ko umakyat. Ayun guys, lumago na yung malunggay namin kasi pinutulan. Maganda pala pagputulan, gumanda yung ano, mga dahon. Ayan. At saka ito malunggay ito, mabisa, mabisa na pang diet. Ah, itong ginagawa ko pang diet. Maganda siya pang diet guys kasi ano, mabilis kayo, mabilis yung ano, yung nagbabawas ka ng ano, nagpupururot. Pag kumain ka nito, maya, maya ano, pururot ka ng pururot. Mm-hmm. Kaso lang nakakatakot din kasi tuloy-tuloy yung pururot mo. Nakakatakot din mag ano, kala mo naman na ano, maubusan ka. Pero maganda siya pang diet. Ayan. Flower. Ayan. Para siyang biopit.